Tayo, takip, takip. Ngayong araw guys, samahan nyo naman kami manghuli ng mga malalaking kungo na sobrang laki guys ay halos sigitin na si Dugong paloob nun sa butas. At syempre guys, dahil nga pala matataba ito kaya napakasarap nitong i-food trip. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo ulit kami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay panibagong diskarte na naman ang ipapang-ulam natin. Dahil nga guys medyo nagsasawa na tayong kumain ng mga isdaan, ngayong araw manghuhuli naman guys tayo ng mga ayama. Let's go! Ano? Pero hindi man guys alimango na mud crab yung huhulihin natin, kundi guys yung tinatawag dito sa lugar namin na kungo. Pero sa English guys ang tawag dito land crab. Hindi ko lang alam guys sa ibang lugar kung anong tawag dito. Paki-comment naman sa baba para malaman din namin. Madali nga lang pala guys maghanap ng mga ganitong butas ng kungo. Ganito lang siya guys, o ganyan lang ang itsura niya. At ang palatandaan nga pala guys para malaman nyo at hindi masayang yung effort nyo sa paghukay, eh ganyan guys yung itsura niya. Dapat guys may bagong hukay dyan na lupa dyan sa ibabaw ng butas at paniguradong meron niyang laman sa loob guys. At eto guys, nilabas na nga pala namin ang dala naming tapil at pala na gagamitin nating panghukay. Kaya ayun, agad na rin nga pala namin pinagtulungan hukayin ito. At grabe, medyo matigas pala ang lupa ngayon dito sa napestuhan namin kung saan namin nakita itong butas. Pero hindi pa rin kami magpapapigil dyan guys, paniguradong kukunin namin yan kasi napakasarap niyang iulam mamaya. Isa rin talaga guys ito sa mahirap na content at sa mahirap na gawain dito sa lugar namin. Talaga naman guys, kailangan mo hukayin pa yung lupa na sobrang lalim para lang makuha mo yung mga kungo dyan sa ilalim. Ayan nga guys, so kung makikita nyo talagang halos nakalubog na yung ulo ni Dugong dyan. Kala ko nga guys, sinigit na siya ng malaking kungo dun sa butas kaya hinahawakan ko siya. Nakakatakot rin kasi guys, baka biglang sipitin si Dugong dun sa leeg tapos di siya makahinga. At eto nga guys, pilit ko siyang hinihigit palabas. Ito pala guys sa part na to ay hawak-hawak na ni Dugong yung balugbog nung tinatawag naming kungo kaya ilalabas na niya.
Ah! Tama na!
Ayun guys, huli ang kungo. <laughs> Ay, so yan. Ano? Grabe, isa pa lang guys na nahuhuli natin pero medyo nahihirapan na talaga kaming dalawa ni Dugong dyan. Pero okay lang yun guys, basta may mai-food trip tayo ay diretso pa rin. Maya-maya nga lang guys, sa paglilibot namin dito sa paligid ng mga mangroves ay eto, nakakita na naman kami ng isang butas na medyo malaki din. Kaya ayun, syempre dali-dali na rin namin hinukay ito gamit itong tapil. At noong napalaki na nga guys namin yung butas ay agad na rin dinukot ni Dugong ng kamay niya na napakahaba at medyo sumisipit pa nga daw guys, so sabi niya sa akin.
Ano?
Labas. Ano? Ito na guys, ayan na, palabas na. Ay, babae. Medyo maliit. Babae nga. Ayan no guys, medyo maliit to, babae. <laughs> Ayos, two zero na. Medyo maliit guys, pero okay yan, masarap yan, babae, masarap taba yan. Tara.
Hanap ulit. Dito nga, nakakadalawang piraso na tayo na nahuli natin. Dito nga pala guys, expert talaga si Dugong sa panghuhukay ng ganitong mga kungo. Kasi guys, ito yung kinakabuhay nila. Kasama niya yung tatay niya dati nung hindi pa kami nagbablog. Ako naman guys, ay talagang expert ako sa pangangawil at kasama ko dun yung lagi yung tatay ko. Kaya kung mapapansin nyo guys, pag nangangawil kami ni Dugong ay mas malalaki yung nahuhuli ko kay Dugong at mas marami. Guys, ito na.
Play na.
Hawak na ni Dogs. Ayun oh. Uy, alanganin lang. Ayun. three zero. Then lagayan natin. Ayos.
Ay.
At dito nga guys sa part na to, magkatabi lang yung butas na nakita namin. Kaya panib- paniguradong kahit dito lang tayo sa place na to ay mahuhuli natin silang dalawa. Hindi na natin kailangan lumayo kaagad. Guys, kapit na daw ni Dugong. Eh, ilabas mo na yan, Chong. Uy, ang laki. Ang laki nga. Ang laki. Babae, wari. Ay, lalaki guys, ang laki. Oh, hugasan natin, hugasan natin. Gulat nga lang guys kami dito sa isang nahuli namin. Grabe, napakalaki ng sipit niya. Talaga naman kahit isang piraso lang guys nito ay solve na solve ka na pang ulam. Sa ibang lugar nga pala guys ay hindi kinakain yung ganitong klase ng alimango. Pero guys dito sa lugar namin ay kinakain. Kasi guys dun sa sinasabi nilang lugar ay talagang medyo madumi yun. Pag lalo na pag nakuha nyo sila dun sa malapit lang sa mga bahayan ng mga tao. Eh dito naman kasi guys, nasa gitna siya ng palaisdaan at nandito siya nagbabahay sa pilapil kaya malinis. Ayos. Lima na, lima na, tara. Noong nakarami na nga guys kami ni Dugong dahil nga medyo nakakagutom na rin yung pangkuhukay natin ng mga kungo, eh, agad na rin guys kami dito nangahoy at syempre nagpasiga na rin kami ng apoy. Medyo nahirapan nga pala guys kami ilagay sa kawali itong mga nahuli natin kasi guys talagang fresh na fresh pa yan at gumagalaw-galaw pa. Medyo nag-aalisan pa sila at gusto pa talaga nilang makawala dito. <laughs> Tayo, takip, takip. Ready? Yun! Ayos! Lapit mo! Tingnan mo, lapit, lapit mo.
Hello. Oh, oh.
Buhay pa guys, okay, tayo naman, oh. Nagalaw pa sila, oh. Ayan, oh. At para nga guys daw, medyo mabilis maluto itong aming kakainin. Eh, sabi ni Dugong, ay dadasalan daw muna niya to ng ritual. Awan ko lang guys kung anong sinabi niya dyan. Siguro pogi siya, yun ang binanggit ni Dugong. Ito nga pala guys, ilalagain lang natin para kahit papano ay mabawasan yung kanyang dumi at mabilis siyang maluto. At eto na nga guys, nung kumukulo na nga, iahahunin na rin natin yan at itatapon natin yung mga tubig na lumabas sa kanilang katawan. Agad na rin nga pala guys ako nagayat dyan ng sibuyas at bawang, tapos nagpiga na rin guys kami nitong gata ng nyug. Tapos ang unang first step guys natin gagawin, ilalagay guys natin itong gata ng nyug. Tapos isusunod natin yung sibuyas at bawang at lalagyan guys natin ng paminta at konting asin. At kapag okay na nga guys lahat yung mga rekado at sigurado tayo may lasa na, ilalagay na natin itong mga kungo. Yun.
Papakuluin lang natin yan, tapos okay na.
Go.
At para naman guys kahit papaano mabawasan yung lansa niya, ilalagyan guys natin ng luyan dilaw yan na durog. Ito kasi guys ang magpapasarap dyan at magpapaalis ng lansa talaga. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe nakakatakam na at sobrang sarap na nitong i-partner sa bahaw, talaga nakakagutom na. At ayun, bago nga pala guys tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magpasalamat sa lahat ng mga blessing na binibigay sa atin ni Lord. Guys, ano pa hinihintay nyo?
Hi guys.
Pumud trip na tayo kasi medyo hapon na.
Kain tayo. Let's go. Ayan.
Let's go. Titikman ko tong sipit. Mm, dogs, yung malaki.
Ayan oh.
Oh, tigas guys.
Guys. Tulo, tulo pa oh. Hello.
Ang tigas, parang simento guys. Yan, nalaglag guys.
Ay.
Kaunting hugas lang ito. Kaunting punas lang ito guys.
Opo.
Guys, oh. Okay na yan. Galing din naman sa lupa yan, oh. Ito guys yung ano niya, yung laman niya. Guys, oh. Okay.
Ito ang kanyang balagbog.
Ang init. Maano tayo ito, masustansya. Kasi ang kinakain guys niya mga kungo, yung mga nalalaglag na dahon dito sa mga mangroves. Kaya kung mapapansin nyo, mag medyo green siya guys. Kasi masustansya yan. Madalas itong kinakain ng mga matatanda dito sa lugar namin talaga. So paano guys? Ano pang iniintay nyo? Sabayan nyo na kaming ulit pumud trip ngayong araw. Salamat nga pala sa mga patuloy na nanonood. Hanggang dito na lang muna. Pakishare sana guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>